Loka. Mag-fish naman tayo ng sinabawan, prini, pritong galunggong. Prinito ko yung galunggong tapos sasabawan natin. O, diba? At eto na nga siya. O, yummy galunggong. Gusto ko prito muna eh. Diba? Parang hindi kasi dito sa... <laughs> Diba? Oh. Ulala. Sa mga nalasing dyan. Diba? Pak, ganun. Yummy, yummy. Sinabawang galunggong na prinito. Pritong galunggong na sinabawan na may kangkong. Yummy, yummy. Ulala. Diba? For lunch. Ah, sarap talaga. Bye muna mga kaloka.